Hi guys! Naghahanap ba kayo ng sign para mag-aral dito sa Europe? Ito na ang sagot nyo. <laughs> Dahil madami nagtatanong sa akin regarding kung paano mag-apply dito sa Europa, magbibigay ako sa inyo ng mga tips kung ano yung mga kailangan na requirements. Ang tanong ba ay, mahirap ba mag-apply? Hindi. Hindi mo na nga kailangan pumunta dito sa Europe para mag-apply sa university. Kailangan mo lang ay i-visit yung mga universities na website nila para makita yung mga every requirement na hinihingi for enrollment or for applying for masters, college, or high school kung gusto nyo din. At ang usual na hinahanap for the requirements is yung T O R, college diploma, high school diploma, tsaka yung grade nyo din nung high school, at ang importante, ang Certificate of English Language. Nare-request lang yan sa, um, sa university na pinag-graduatean nyo. So, magre-request lang kayo kasi yun yung patunay na okay kayo mag-English at nakakaintindi kayo ng English. At, ano pa ba? Ayun, y- yun yung usual na hinihingi. No need for I E L T S. So, sobrang dali lang. Ang kailangan nyo lang hanapin is yung university na naghahanap lang ng ganitong requirements. At napakarami ng mga university na naghahanap ng ganitong requirements lang. So, um, additional lang din yung mga nagre-require din sila ng interview, ganun. Pero usually, yun lang. Yun lang talaga yung hinihingi nila. Diba? Napakadali. So, ano pang hinihintay nyo? Mag-research na. Follow for more!